Hilo na ang kalaban. Ang mabuti pa tapusin mo na.
Manuel, tulungan mo siya! Manuel, tulungan mo si Ariel!
Superior! Superior! Magandang umaga sa inyo. Muy bien, muy bien.
Anong kailangan? Nag-iensayo kami, huwag kayong istorbo.
<laughs> Hindi naman siguro masamang humanga. Ako si Zenon Beltran. Gusto ko lang maging kakilala at kaibigan ng mga taga-Mabolo. Lalong-lalo na ikaw. Napakahusay mo sa arnis. Ibig kitang aluking lumaro niyan sa Maynila.
Si Lorenzo. Kilala niyo bang kriminal na yon? Naglalaro daw ng arnis sa Maynila yon.
Si Lorenzo. <laughs> Si Lorenzo ang pinakamayamang manlalaro ng arnis at walang makatalo sa kanya. At ngayoy namamarali na mula rito hanggang Maynila at wala raw sino mang mananalo.
Ariel Salgado po.
Hindi ako recruiter na katulad ni Chavez. Kaya lamang ako naging interesado sa lugar na ito ay dahil sa kahambugan ni Lorenzo, na kriminal. Kamo, ha? Naisip ko na kung dito siya nagmula, dito rin ako makakakita ng pantapat sa kanya. Ikaw.
Sa palagay niyo, Mister Beltran, pwede na ba akong itapat kay Lorenzo?
<laughs> Nasa ayos mo, nasa kilos mo. Magiging dehado ka lamang dahil sa kabataan mo. Pero matinding dehado. <laughs> Magugulat silang lahat.
Hindi pa natatapos ang sampung pagbibilog ng buwan, Ariel. Hindi mo pagganap na naisasagawa ang paglipad tulad ng isang ibon at ang pagpapatianod sa hangin tulad ng tuyong dahon.
Ikinalulungkot ko. Pero si Lorenzo ang dahilan. Kaya lamang ako nagsasanay, humawak ng arnis. Ang hangad ko ay makuha kong kamagong. Ang misyon ko ay sugpuin ang kalupitan ni Lorenzo. At ito ng pagkakataon ko.
Superior! Mahusay magsalita ang batang ito. Matatag! Ngayon pa lang, sinasabi ko na, babagsak sa'yo si Lorenzo.
Ariel! Nagpakabigla ka sa desisyon mo. Linapastangan mo pati ang kamagong. Akin na!
Hindi! Kailangan ko siyang harapin. May utang siyang dapat pagbayaran. Ngayon, kung gusto mo akong tulungan, pahiram mo sa akin ng kamagong.
Pag gagawin mo ang pagharap kay Lorenzo, Ariel, hindi mo pantatapos ang takdang panahon ng iyong pagsasanay.
Malakas na ako! Matatag! Ano pa bang kailangan ko?
Linis ng puso, talas ng isip. Kung tatag at lakas lamang ang kailangan upang maging karapat-dapat sa kamagong, kahit si Lorenzo may karapatan na. Pero hindi sapat ang tigas ng laman at lakas ng tuhod lamang, hindi.
Ayokong isipin ang maaaring mangyari sa'yo sa kamay ni Lorenzo.
Huwag ka na mag-isip. Di ako duwag. Lalaki ako. Di katulad mo!
Kapag nagiging palalo na ang batang paslit, kung minsa'y hinahataw sa
Kahit hindi niyo pagkaloob sa akin ng kamagong, haharapin ko si Lorenzo!
Bahagi pa rin ng kanyang misyon ang desisyon ni Ariel. Katarungan pa rin ang kanyang hangad. Pero tama kayo. Maaaring hindi pa siya handa para sa kamagong. Kulang pa ang panahon upang dumating siya sa dulo ng kanyang misyon.
Si Lorenzo, ang hangganang misyon ni Ariel, ang sinasabi niyong hindi pa siya handa at kulang sa panahon. Paano niyang tatalunin si Lorenzo?
Bawat misyon ay matarik na bundok at malawak na dagat na dapat akyatin at tawirin ng alagad ng arnis. Ang oras ng labanan lamang ang sasagot sa iyong katanungan.
Siguro naman, Manuel, mananalo si Ariel kapag nandun ka. Yun din ang sabi ni na Itay at ni Mang Sotero eh. Eh, masyado daw agresibo yan si Ariel kaya dapat nandun ka sa tabi niya kapag laban na niya.
Umalis, hindi man lang nagpaalam sa akin. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin ako. Tila hindi na ata siya darating eh.
Ha! Naku, Belen, sa ganda mong yan, hindi ka makakalimutan noon. Walang dalagitang kamukha mo sa Maynila. Eh, bukod ano ba naman itong bibig ko nagsasabi ng katotohanan? <laughs> Ah, Belen, pinasasaya lamang kita. Huwag kang malulungkot.
Si Mang Dencio talaga. Pupunta ka ba sa Maynila? Kasi laban ni Ariel itong linggo. Yun ang balita ng mga kaibigan ni Lorenzo.
Eh, si Manuel ang magpapasya niyan. At eto nga, tila nagkakaproblema pa eh. Pero palagay ko naman, hindi niya pababayaan yung bata.
Kung matuloy kayo, Mang Dencio, sasama ako ah. Meron pa naman akong natitipon na pera dito. Akong bahala na sa pamasahe natin sa bus.
Areglado, okay yun.
Anong desisyon mo ngayon? Pupunta ka ba ng Maynila?
Maging ang matatanda. Yun ang pahiwatig sa akin. Sa palagay ko, kahit may sama ako ng loob kay Ariel, dapat ko lang siya isang tabi.
Mga kaibigan, ilang sandali mula ngayon ay masasaksihan natin ang pinakamalaking sagupaan ng taon sa larangan ng Arnis!
Ipinakikilala mula sa stable ni Mister Zenon Beltran, isang bagong muka sa larangan ng arnis, ang gwapo at batang-batang Ariel Salgado! At ang hinamon, ang kampiyon ng mga kampiyon, ang Arnis Master, ang wala pang talo, ang Verdugo, ang pinagmamalaki sa stable ni Mister Guevara, ang kampiyon, ang tunay na kampiyon, Lorenzo Montero! Macho Lorenzo! Ang tagahatol, Mister Esteban Padilla!
Sandali lang, sandali lang! Ano to, Guevara? Hindi ba nasa payroll mo to si Esteban?
Beltran, kahapon ko pa sinisanti yan. Wala na akong pakialam sa kanya. Propesyon niya mag-referee, pues bahala siya.
Mister Beltran, ang maglalaban lang nasa gitna. Doon na kayo. Salgado! Montero! Kayong dalawa ay maglalaban ng maginoo. Ang lumabas ng ilaw at makabitaw ng arnis. Talo. Walang reklamo. Ano mang sabihin ko'y pinal. Naintindihan nyo? Larga!
Ilag, Ariel! Mag-ingat ka, Ariel! Ilag, Ariel!
Silensyo!
Ako, Kapitan, hindi ba pwedeng awatin niya?
Baka lalo tamaan si Ariel eh. Tindig, Ariel! Kaya mo yan! Sige, tumindig ka! Lumaban ka!
Sige, Ariel, sige! Hatawin mo pa, Ariel!
Dinadaya tayo!
Sinabi ko si Lorenzo, ayoko na natalo ko niyo. Pag natalo pa rin. Ibibilad kitang may alkitran sa ulo.
Yan ang katumbas ng hindi niya pagtupad sa takdang panahon ng pagsasanay.
Hilo na ang kalaban. Ang mabuti pa tapusin mo na.
Manuel! Tulungan mo siya! Manuel, tulungan mo si Ariel! Pigilan mo si Lorenzo!
Manuel, hindi kaya ng bata.
Patunayan mo kakayanan mo. Huwag sa isang bata. Ako ang harapin mo. Hinahamon kita mula sandaling ito. Oras-oras. Hihintayin kita sa burol. At kung tunay ka mandirigma sa arnis, darating ka.
Hindi ka mainip ng paghihintay, Manuel. Ibababa kita sa burol ng isang talunan. Isang bangkay.
Dalhin natin siya sa ospital! Dalhin natin siya sa ospital!
Mga kaibigan, ang nagwagi, ang dating kampiyon, si Lorenzo!